Na ano lang ako no, na parang nabahala ako kasi sabi niya, higit 20, may bago siyang statement na government official at mga pulis yung involved. So sa tagal ng panahon, walang nakatunog na may mga ganoong tao na involved dito sa missing sabungeros?
Base po ma'am doon sa dialogue namin kahapon sa mga kamag-anak, meron po silang kutob na baka merong involved na mga pulis kasi ang pagkakakwento po nila sa amin ay parang noong nagsumbong po sila ay parang hindi gaanong natutukan ng mga otoridad yung kaso na ito. So meron po silang kutob na hindi, baka daw po merong involved na mga taga-gobyerno or members ng Philippine National Police. So noong pong narinig nila itong testimonya o itong statement po nitong lumutang na witness, para po sa mga kamag-anak ng nawawalang sabungero, parang naglabas tuloy po sila ng conclusion na tama po pala yung kanilang kutob, na baka nga talaga merong kasangkot na miyembro ng kapulisan doon po sa pangyayaring sa